Yo, what's up mga kuys? So ngayon, nandito nga tayo sa may Bayanan, Muntinlupa at dinayo nga natin ang Ilocanos Best. Yan, Ilocos Best. Yan, kita nyo naman mga kuys, napakaraming kumakain dito. Tsaka napakaraming yung menu o napakaraming yung pagkain na pwedeng pagpilian. Tulad na lang nito mga kuys, oh, ayan oh. Liempo. Ayan. May liempo sila dito. May lechon manok din sila dito mga kuys. Ito yung lechon manok nila, ayan oh. Lechon manok. Yan. For only 180 pesos naman yung kanilang lechon kawali at 320 naman yung lechon manok. Tapos yan, open sila dito 24 hours. Napakadali lang makita kasi nasa along the road lang sila. Ayan. Pag pupunta kayo ng Laguna, San Pedro o kung saan man, basta dito daan nyo sa Bayanan o Bayanan Muntinlupa, makikita nyo na yan. Yan. Ilocos Best. Yan. Napakaraming kumakain dito mga kuys. Tapos meron sila dito mga lutong ulam, lutong bahay. Ayan. Yan. Yan. Napakaraming kumakain dito. Ayan, oh. Tapos yan mga kuys, yung mga menu nila. May mga silog meal. Yan. Only rice. Yan mga kuys, so, kita nyo, tignan nyo. Napakarami talagang kumakain. So may mga bago ng batch. Ayan, oh. Oh. Talagang puno na. Tapos yung parkingan dito mga kuys, walang problema. Kasi ano, napakalaki ng parkingan. Yan. Tapos may mga sizzling sila dito, ayan ha. Oh, yan. Napakalaki. Yan, oh. Yan si sir, yung may-ari. Yan. <clears throat> Oh, yan. Ayan yung parkingan nila. So, sa sasakyan naman, kasyang-kasya rin. Ayan, oh, may mga ilang nakapark din dito. Kaya talaga ma-accommodate niya lahat ng mga kumakain dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, dayin nyo na para malaman nyo rin kung solid yung mga food trip nila dito. Tapos mga kuys, ang maganda rito mga kuys, ayan oh. Maraming pwedeng pwesto. Ayan, may kubo-kubo sila dito. Ayan. Tapos yan yung dining nila, napakalaki. Kaya kung naghahanap kayo ng mga solid at maraming pagkain na pwede nyong pagpilian, lalo na kung dis oras ng gabi, dito dayuhin nyo tong Ilocos Best. So paano, tignan natin yung mga food trip na in-order natin, tikman natin kung solid talaga. Peace! At ito na nga mga kuys, ito na yung mga in-order natin dito sa kanila. Halos ito yung mga bestseller nila. Meron sila ditong dinakdakan for only 75 pesos. Tapos syempre yung kanilang liempo for only 120 pesos. Ayan o. Tapos yung kanilang lechon manok. Ayan, for only 160 pesos. Tapos meron din silang sisig, 80 pesos. Tapos meron din sila dito sinigang na tuna for only 120 pesos. Yan. Tapos syempre yung kanilang pares. Nakarami na kami nito.
Pares over?
Over soup. Yan. Masarap yung pares nila dito mga kuys. So tara, tikman na natin ito mga kuys. Unahin natin yung liempo. Ayan o. Grabe oh. Sausaw natin dito yan mga kuys.
Ang sarap ng liempo nila, manamis-namis. Tapos lasang-lasa mo yung pagka-smoky flavor. Sarap ah. Try natin sa rice. Masarap yung liempo, ang ganda ng pagkakatimpla. Solid panalo. So halagang 120 pesos, good na. Tapos try natin tikman naman yung kanilang chicken. Ayan o. Lechon manok, ayan, mga kuys. Sausaw natin. Sarap. Masarap hindi. <laughs> Nakabawi na ako.
Ay, naka-chicken din pala siya.
Yan mga kuys, napakasarap ng chicken din nila. Napaka-juicy ng loob. Tapos, lasang-lasa mo yung marinated. Panalo. Try naman natin yung kanilang sisig. Ayan o. Mga kuys. Tapos lagyan natin ng toyo. Ang anghang ah. Kain ko yung sili. Yung sisig nila may pagka-crispy. Sarap. Tapos tikman naman natin yung kanilang fish. Tuna. Ano to eh?
Tuna sinigang.
Tuna sinigang. Ayan. Ayan oh. Lagyan natin gulay. Panalo na. 120 pesos. Tapos ito na yung last. Tingnan niya mga kuys, oh. Yung kanilang dinakdakan. Ito, tikman natin. Nag-aaway yung sili dito ah. Parang grabe yan to ah. Masarap na kanin to mga kuys. Lagyan natin ng kalamansi. Tapos sili. Grabe to ah. Then, try natin sa may kanin mga kuys, eh, no? Bagay na bagay siya sa may kanin. Ang sarap ng dinakdakan, grabe. Kaso ang anghang. Tapos maliban nga pala sa plain rice mga kuys, yung plain rice nila dito, 15 pesos lang. Meron din sila dito ang Java rice. Ito mga kuys yung Java rice nila. Yan. So tikman natin yung Java rice. Try natin dito yung liempo. Yan. Ay! Hulog pa. Sayang, kaibigan. Tapos, toyo. Ayan na. Ito yung Java rice, ha.
Sarap ng Java rice. Anong tawag dito? Hindi, ano yung Star Margarine, butter. Yun. Lasang-lasa mo yung butter, mga kuys, ang sarap. Panalo, hindi lang basta-basta yung ano nila, Java rice. Tapos, feel ko bagay siya sa lahat ng ulam na nandito. Kaya mga kuys, sa mga naghahanap ng mura at saka sulit na food trip, dito lang sa may Bayanan. So ito nga, kita nyo naman meron sila dito mga manok, tapos mga meat, sisig, yan, isda. Tapos yung mga gulay nila dito, meron din sila mga Ilocanong luto. Kaso wala na, na sold out na. Kasi kita nyo naman, napakaraming tao talaga dito, talagang dinarayo. Kaya paano? Hanggang dito na lang, puputrip na kami. Bye-bye.